Hey guys, I just want to share this video for the near Dubai, Abu Dhabi, near UAE. Because so, so, so thankful or I'm super happy because there's so many sale to Saan? Hani. Hulaan nyo kung nakamagkano ako dyan. Hindi pwedeng hindi ko i-flex to kasi pinaghirapan ko to. Minsan, hindi naman tayo nagyayabang, pero parang, grabe. Guys, may tips nga pala ako sa inyo. Kapag pupunta kayo na abroad, ito ang wag na wag na wag na wag niyong tatanggalin sa katawan nyo at sa luggage nyo. Yung mga gamot. Kasi sa akin, bago ako pumunta dito, kompleto ko ng gamot. Biogesic, Alaxan, Saridon, Bioflu, at antibiotic lang wala ako. Antihistamine, Decolgen, bumili talaga ako kasi hindi natin alam kung paano tayo pag nagkasakit. Mas mabuti na yung sigurado bago kayo pumunta dito. Kumpletuhin yung medicine. Akala ko kasi ba dati bawal magdala. So ito, bumili ako after 6 months. Ay, mag 1 year na pala ako sa December 18 dito sa UAE. So, after almost mag 1 year. Basta kayo na mag-compute. Ito ngayon na lang ulit ako bumili kasi ang hirap magkasakit. Panadol is the key, mga OFW kabayan. Alam mo to kung ano. Best, ito kasi ang Biogesic dito. So, at pain reliever na siya. So, parang kalahatan na to. My God, 72 tablet. Ewan ko na lang kung di pa ako. Maalox. Ito kasi hindi nawawala sa akin kasi sa Pinas, may ulcer ako. Dito di ka pwede mag-inarte. Ngayon, gamot eh. Dito nga pala guys, kapag pumunta kayo is magiging nurse kayo, magiging doktor din kayo sa sarili nyo. Ito, Omega, Panghaplas. At saka ito, nakakatuwa kasi dito mamili. I-ano ko sa inyo kung saan. Dalawa na siya. Sa online, isa lang eh. So, makakadami kayo kasi last time, bumili ako 250 dirhams. Lahat na napamili ko. May promo sila na pag 250, meron 50 free. Ang saya, di ba? Dito siya sa ANCOOP Shamkha. Shamkha Makani Mall. Ito. Napamili ko, hulaan nyo kung magkano is dyan, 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 353. Yala. Ito na, ito tinanong ko kasi sabon ko to eh. Gamit ko dito.
Kasi nakalagay Downy. Baka mamaya magkamali ako ng dala ng bitbit. With Downy pala siya, pero sabon siya. Alam niyo ba? Gusto ko kayo i-inspire sa mga pangarap niyo. Kasi bakit? Dati, pangarap ko lang itong bumili. Ito, apat na siya. Dati kasi, nangarap lang ako. Sabi nila, huwag mong taasan ang pangarap mo. Wah, no. Di totoo yun. Kapag mataas ang pangarap mo, ibig sabihin na kaya mo tuparin yung pangarap mo na yun. Namamanifest mo yung law of attraction. Ako kasi pangarap ko talaga na makapag-abroad. Alam ko makakapag-abroad ako. Hindi ko lang alam kung paano at kailan. This is it, pansit. Dami sale. Sa totoo lang. Baka maka 500 dirhams ako kung binili ko pa lahat ng sale. Ewan ko kung ilang buwan ito aabot. Pero okay lang. Basta may stock ako. Ay, guys, comment down below kung ano gusto nyo i-mukbang. I-mukbang ko. I-ano ko sa inyo. Guys, may tips ako sa inyo. Sabi nila, huwag daw taasan ang pangarap mo. Mali yun. Kasi kung gusto mo talaga matupad yung pangarap mo, taasan mo yung pangarap mo. Someday matutupad mo yun. Ayan na siya. Guys, nakakatuwa. Sa Pilipinas, puro sachet-sachet lang tayo sa, diba? Thanks God, thanks God. Kasi hindi ako sumuko mangarap. Pangarap ko natutupad ng unti-unti. Soon, bahay naman. Yan. Bye-bye.